Open. Pero going back to the game tayo, naku po yung hatak dito. Yung hook, mga kaibigan, parang nothing happen once again. Kung kanina Vampira nakakuha ng unang dugo, ngayon yung ating mga Flame Spirit Esports. Pero ito na nga po yung ating shield unit ng ating Z P H H. Ngayon magta-transition papunta doon sa kanilang first turtle. Napaatras dito mga miyembro ng ating mga F S E. Pero yung Swan Song followed by the kill ng ating Aji. Z P H H makapag-secure ng ating pagong, pero pumasok pa yung ating Jinsu. Yung Caster King Eagle, but right there on the mid lane, ako po delikado yung hook dito na nako, nakapitan pa yung ating C P P H, pero na, may kasama pa ang Daytona's Welcome, pinupunta doon nga po sa ating tower, naipit talaga rito, pero yung boss makakuha ng kill doon. Bumagsak din yung ating KRISIA and another casualty ang nagawa ng ating mga F S E. Yung KRISIA Caster RAUL sa araw, KRISIA sa gabi. <laughs> Okay, pero speaking of uh, KRISIA, ito na nga po yung kanyang killing spree dito. Parang nothing happened. May backup na yung ating uh, Turquoise Kutan Flicker in. Pero ito na nga po yung mga hook, mga kaibigan, maiipit. Sensei makakuha ng kill. Toy T V Tutumba, C P H H will go to take down as well. Other side, tumatakbo rito mga miyembro. Mabilis nga po yung cooldown niyan. Pero ito na nga po yung ating Sensei. Grabe pumapasok. Pero nagkamali yata siya ng kanyang pinasok na liga. May Daytona's Welcome pa. Other side will go to secure that kill. Pero si Boss magiging kapalit dito with a Swan Song double kill and shutdown kill para doon sa ating other side and another double kill, mga kaibigan.